Songwriter ba ako?
Kanta mo.
Sabagay, para sa sarili ko. Pero hindi ko kayang magsulat para sa iba.
Ah, yung sulat mo, yung kanta mo.
'Di ba? O, sa sarili ko siguro, oo.
Oo.
Ano ba? Rapper? Minsan hindi ko nga gusto pag <laughs> pinapakilala ako na rapper lang, alam mo yun, minsan parang di ko gusto kasi, ano eh, parang mas more than ako sa, hindi ako ganun ka-rapper tuloy.
<laughs>
Hindi ako rapper-rapper talaga. Yung, meron talagang rapper talaga na,
Iba-ibang level ba yung mga pagiging rapper?
meron talagang rapper tuloy yung kuwari, binatuhan mo ng mic, oh, fetch, kukuhain niya yun, tapos biglang mag-rap siya.
Ah. Oo.
Yung alam mo yung ganun na gusto niya talaga mag-rap, ganun.
Ah.
Hindi eh, mas more on ano lang ako eh, nakakita lang ako ng pera sa rap game na to, kaya ako pumasok. Parang ganun. Hindi talaga ako parang rapper-rapper na yung masyadong pasok na pasok sa culture nila, ganun. Yeah.
Ayos.
Content creator? Ewan ko kung content creator ba ako o content lang talaga ako.
<laughs> Podcaster.
Ako ang content.
Ay, tama.
Hindi ako nagke-create ng content.
Yes, you ay oo, tama.
Ako ang content.
Kumbaga, Bugoy na Koykoy is the content.
<laughs> Oo, ako ang content.
Yes, tama. Yes, grabe, ang ganda, ang ganda.
Yes, sir. <laughs>
Correct, correct. Bro, and also, no, actually, in the past, nakilala lang kita sa mga friends ko, mga girls, kasi mas, ano ka, no, oo, mga napapakinggan ka nila eh.
Friends mong mga girls? Dun nyo, what the?
At mas naging, ano, mas naging, naging, nasundan na kita, naging paborito ko yung Benta Bounce at saka yung ano, yung tawag dito, yung Ganito Pa Rin To.
Oh, ano bang title nun?
No, grabe yun, no? Ganito pa rin to.
Hindi. Something, pero hindi yun ang iba.
Ay, hindi ba ba yung title nun? Yung ano, Real Talk.
Hindi ko maalala yung title nun. Pero hindi, alam ko hindi yan.
Real Talk lang to, mamen.
Oh, yeah.
Meron kang bars pero ayun, ganun pa rin to.
Ganun pa rin to. Ganun pa rin to. Yeah, oh, ganun pa rin to.
Yun. Ganun pa rin to.
Yes, sir.
Saan galing yun? Tapos yung ano, Benta Bounce, sobrang ano, nasa labas ang mga WILDDOGS, me and my compadres. Sobrang ano, nahook ako doon sa umpisa mong lines pa lang. Saan nanggaling yun? Ano ba yung naging inspiration mo doon sa mga kanta na yun?
Sa mga pang araw-araw na ginagawa lang namin, yun lang, para hindi ako mahirapan magsulat ng kanta. Kinukwento ko na lang kung ano yung ginagawa namin. Tas tinatry ko na lang paastigin sa words. Pero basically, yun lang talaga ang ano. Mahirapan ako magsulat ng kanta pag hindi namin buhay. Matagal yun. Mag-iimbento pa ako ng senaryo sa utak ko, di ba? Kaya yun lang ginagawa ko. Kung ano lang ginagawa namin. Yun. Kasi kadalasan, yung panahon na yun, bebenta kami, bounce na agad kami. Alam mo yun, wala nang kwentuhan, wala nang ano, benta, bounce. Doon ko lang nakuha yun. Benta, bounce lang.
Pero ano siya, talagang nandun na yung sa pagkatao mo yung pagsusulat or talagang naisipan mo lang?
Sa pagkatao kong pagsusulat,
Oo, kasi 'di ba, syempre yung ibang mga song, o yan nga, pagso-songwriter or pagra-rapper,
nagsimula lang talaga yun nung sa pagka-bored ko dati siguro. Ganun, doon nagsimula. Tapos parang kaya kong gawin. No, kaya ko lang gawin. Pero hindi ko sinasabi na magaling ako magsulat dahil meron talagang mga rapper na magaling magsulat na kahit ako pag nakikita ko yung sulat niya, ang galing ng sulat mo ah.
Oo.
Parang ganun. Mas maraming ang rapper na magsasabi na hindi talaga ako magaling magsulat eh. Maano lang ako, marami ako magsulat. Yun.
Mm.
Marami ako gumawa ng kanta. Doon ako mangingibabaw kasi ngayon parang siguro nasa ewan ko, 500 to 700 na kanta na yata na lalabas ko.
Mm.
Doon lang ako. Oh.
Hmm.
Pero kung magkukumparahan kami ng lyricism, ganun, pwedeng lumamang sila.
Oo.
Pero yung padamihan ng kanta, mas kaya kong gumawa ng ganun.
Oo.
Yeah.
Ayun, yun yung talagang naging ano ko eh, parang lagi kong pinapakinggan pag gusto ko ma-inspire. Kasi ang ganda ng lyrics, bro eh.
Mhm. Okay.
Nung ngayon, Benta Bound, saka yung ganun pa rin to.
Okay.
Na parang doon ako nakaka-relate na hard work, more of talagang kailangan mong abutin yung mga pangarap mo.
Aha. Ah. Mhm.
Yun talaga yung naging inspiration ko.
Yeah.
Yung kanta na yun, sobra.
Yeah, okay.
Tapos, pero bro, parang nabago na yung ano, nabago na yung beat, yung mga iba mong mga kanta.
Mhm.
Tapos, naiba rin yung iba, mga lyrics. Anong nangyari?
Ewan ko kung naiba ba yung lyrics. Hindi ko, oo, parang hindi ko rin maano kung, pero sinasabi rin ng iba na parang hindi na katulad ng dati.
Okay. Okay.
Pero sa sarili ko, parang yun pa rin naman ah.
Oo. Oo.
Oh, sa sarili ko, yun pa rin naman, yun pa rin to.
Ah, okay. Okay. Oo.
Ganun. Ewan ko lang. Kanya-kanya, siguro depende sa nakikinig. 'Di ba, tol?
Ah, okay.
Kanya-kanya na kayo ng interpretation niya.
Mm.
Pero ako, pag nagsusulat ako, since dati pa lang, mula day one hanggang ngayon, parang yung spirit ng pagsulat ko nandoon pa rin.
Oo.
Siguro iba na lang yung binabanggit ko. Parang dati, hindi ako nakakabanggit ng mga malaking bahay siguro.
Mm.
O ngayon, nasusulat ko na. Siguro ganun.
Ah.
Pero same pa rin yung spirit niya, yung grind ko nandoon pa rin. Alam mo yun, yung lifestyle ko nandoon pa rin.
So, kumbaga parang yung sulat mo depende sa naabot mo ng level. Baka ganun.
Pwede. Pwedeng naging mahal lang yung mga trip ko ngayon.
Ah. Ayun, oo.
Oo, nagmahal lang yung mga laruan ko ngayon.
Oo, kumbaga in the past, iba yung livelihood mo compare sa ngayon, kaya ganun yung sulat mo.
Pero, siguro, pwede.
'Di ba? 'Di ba? Kasi doon nanggagaling yung inspiration mo eh, kung ano yung nangyayari sa'yo daily lives, daily living mo eh, 'di ba?
Pwedeng ganun. Siguro, ganun na nga. Pero hindi, yung pa rin yung, same pa rin naman yung goal dahil hindi pa rin naman ako nakarating dun sa goal eh.
<chuckles> Okay. Mm.
'Di ba? Malayong malayo pa eh. Wala pa ako sa 1/4 nga ng gusto kong marating eh.
Pero noon ba, nung before ka ngayon, naging rapper ka na ba? Saan ka ba nagsimula? Ano ba yung naging ano mo, inspiration mo bakit ka nagra-rap? Saan ka ba nanggaling?
Well, Pag lumaki ka sa mga neighborhood na masasabi mo mga hood, parang normal lang ang may rap music dyan.
Oo, yeah. Okay.
Tapos parang gusto mo rin maging rapper dahil pag tumitingin ka sa mga rapper, parang pag tinitingnan mo yung mga foreign rapper, parang ito yung gusto kong life ah. Parang, alam mo yun, naka-chain, mga jewelry, girls, pera, kotse, gano'n.
Mm. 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 Mm.
Tapos parang hindi nyo kailangan sumunod sa society masyado, 'di ba?
Mm.
Gano'n, hindi nyo kailangan sumunod sa rules.
Mm.
Yun, kaya parang, oh, gusto kong ganito ah. So, yun, parang pag tinitingnan, maraming mga nasa hood na pag tinitingnan nila yung mga rapper, parang gusto nilang maging ganun dahil parang malaya sila tignan eh, di ba? Iba yung pananamit nila, the way sila magsalita, iba sila magsalita, o ganun.
Oo. Oo.
So, yeah, parang, yun nga, siguro ganun.
So parang na ano mo, na-adapt mo na 'yon.
Parang gusto ko lang maging sila. Nung nakikita ko sila, gusto ko maging sila.
Ah.
Yun, tapos, siguro yun, tinatry-try ko rin mag-rap, ganyan, sinubukan-subukan namin. Siyempre, pag nakikinig ka ng kanta, itatry mo i-recite yun eh, di ba?
Mm. Mm.
Tapos yun, parang, ano kaya, okay rin to, subukan ko nga rin magsulat. Ganun. Magsimula lang talaga lahat sa trip.
Ah, pero yung hood na yung sinasabi mo, saan yan? Saan ka ba lumaki? Saan ka ba pinanganak? Saan ba yan? Parang nakita ko sa ano mo eh, sa history ng buhay mo, nag-abroad ka pa. Pero doon ka ba or dito ka sa Pilipinas talaga?
Hati eh. Hati-hati yung mga ano ko eh. Yung mga teenager pa ako, tol.
Saan?
Mas nasa Sorrento ako noon. Ang Sorrento ay nasa Bacoor.
Saan ba yung Sorrento? Ah, Bacoor.
Oo.
Iniisip ko <laughs> Manila. Ano pala yan?
Hindi. Oh, Bacoor siya, oh.
Bacoor pala yan. Cavite pala yan.
Pero ano rin, hindi ko masasabi na taong Bacoor ako.
Okay.
Hindi ko masasabing taong Cavite ako kasi hindi rin ako lumalabas ng Sorrento.
Mm.
Doon lang ako sa lugar na yun.
Mm. Okay.
Tapos, after ng mga medyo tumanda-tanda na, doon na ako nag-States naman. So, hati yung knowledge ko galing sa hood, galing sa States.
Mm.
Hati-hati siya. Na,
Ano bang mga, punta tayo doon sa naging buhay mo sa Sorrento. Ano bang naging buhay mo doon? Ano ba 'yon? Ano bang klaseng lugar yun? Kasi sorry, hindi ko alam yung Sorrento eh, no? Ano ba siya? Mga squatters ba yon or mga mayayaman ba yon? Ano bang itsura ng Sorrento? Ano ba siya?
Well, alam mo tol, nung bago kami, kasi ganito yan, bago kami nakarating ng Sorrento, galing kami sa Parañaque.
Parang, Parañaque pa. Okay.
Oo, kaya kami lumipat, kaya kami umalis ng Parañaque kasi yung area namin doon, naging magulo na. Parang nauso yung mga fraternity, mga away-away na gano'n na uso. So ngayon yung pamilya ko parang wag na tayo dito, hanap tayo ng mas peaceful na lugar.
Mm.
Noong unang panahon, yung Sorrento, peaceful talaga.
Mm.
Yun yung panahon na hindi pa gaano nadidiscover ng mga taga Maynila ang Bacoor.
Mm.
Parang konti pa lang yung lumilipat doon. So, yung Sorrento dati, promising talaga siya na lugar. May mga tutubi pa, masarap pa mag-jogging, gano'n. Maayos pa.
Okay.
Medyo sariwa pa yung hangin.
Mm.
So, lumipat kami doon. Pero nadiscover ng mga taga Maynila na okay palang tumira sa bandang Bacoor kasi sobrang lapit sa Manila, pero medyo probinsya vibes pa siya.
Mm.
Malinis pa yung lugar, ganyan.
Yun nga, naglipatan ngayon yung mga taga Manila dun. Hanggat sa yung area ng Bacoor, medyo hindi na siya yung Bacoor dati.
Mm. Mm.
So ngayon yung Sorrento, anong nangyari, yung Sorrento parang nagsimula siya sa promising tignan ng lugar hanggat sa naging magulo na talaga siya. Like, no, iba't ibang klase ng tao na yung pumunta dun.
Ah. Oo.
Pero ngayon mas okay na ang Sorrento ngayon. Hindi na yun siya katulad dati na bayolente siya.
Okey.
Ngayon okay na eh.
Okey.
Hindi na masyadong uso yung mga ganun eh. At sa tingin ko sa ibang mga neighborhood din, mas peaceful na kumpara dati na yung era dati ng violent dati.
So Sorrento parang Tondo, gano'n? Alright.
Hindi magkaiba tol eh.
Iba pa rin, iba pa rin.
Di ba, alam mo yung movie na ano tol? Ano yung Sa'yo ang Tondo, Akin ang Cavite? Yung may ganung movie, di ba?
Ayun, yun, ay yung mga gano'n, oo.
Oo. Kung ikukumpara ko tol, magkaiba. Hindi mo talaga pwedeng makumpara ang Tondo at Cavite. Magkaiba siya ng culture.
Oo.
Magkaiba siya ng klase ng violence. Magkaiba, magkaibang, magkaiba talaga. So, pero, yung Sorrento, hindi siya ganun ka, well, hindi talaga siya perfect na lugar. I mean, maano talaga siya. Hindi man siya squatter, hindi siya ganun.
Okey.
Pero hindi siya rich neighborhood din.
Okey. So, normal lang, parang in the middle, middle class lang, di rin?
Yung mga, hindi nga rin, below, below, oh, below siya, oh, below.
Below middle pa.
Na konti na lang talagang, ano,
Mag-squatters na gano'n.
parang ganun. Oh. Pero dati hindi ganun, ah.
Konting-konti na lang, okey.
Oh, ngayon,
Gano'n na siya, oo.
ewan ko lang, ngayon siguro medyo okay-okay na eh. Pero nung panahon ko talaga, talagang, ano siya eh, violenteng lugar siya eh. Drugs and violence siya nung panahon na yun. Kaya pero, nung nandoon ako, hindi ko siya nakikita na parang, ayoko dito. Kasi, malay ko ba, bata lang naman ako nun.
Mm.
Masaya pa rin siya sa akin. Alam mo yun, sarap maglaro sa labas. Okay, biglang makita ko, nagsasaksakan doon.
Tama.
Okay, tuloy pa rin ang shooting sa court.
<laughs>
Alam mo yun, oh, may babatuhan ng pillbox dyan.
Oo.
Oh, hindi mo naman alam na ano, dahil di ko pa nakita yung mga ibang lugar eh.
Mm. Oo.
Kung nakita ko na sana yung ibang lugar, masasabi ko siguro na ayoko dito sa Sorrento. Eh kaso hindi ko nakita yung ibang lugar eh. Kaya akala ko ganito naman talaga lahat ata eh.